Atras, kuya. Atras! Wala pa nga eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Good morning! Etong panganay ko na to ay ayaw na ayaw talagang magpa-video. Kaya naman sabi ko sa kanya ay pipicturean ko nga lang sila. Ito nga pala yung unang araw ng pagbalik eskwela.
Bye-bye!
Ayan nga at si asawa na nga yung pinahatid ko sa kanilang school. Lapit lang din naman yung school dito sa bahay at pwedeng pwede nga ding lakarin.
Ay, amo na.
Pagkaalis nga nila ay kinain ko naman itong suman na mais.
Try natin.
First time ko pa nga lang din na makakain ito at okay din naman yung lasa. Ay naglalako nga nito kanina at gusto ko nga itong masubukan kaya naman bumili ako ng isang supo.
Po.
Nakakabusog nga din ito kahit isa lang nga yung nakain ko ay solved na solved na. At dahil kami lang nga ni asawa yung naiwan dito sa bahay ay napagpasyahan nga namin na magpunta ng Kidapawan. Dahil magla-lunchtime na nga din ng mga oras na yan ay dito nga namin napagpasya na kumain sa may Wow Lechon. Medyo bago pa nga ito dito sa may Kidapawan kaya naman gusto nga naming masubukan.
Ha?
Lechon belly nga yung pinaka the best seller nila dito pero pwede din naman kayong mag-dine in. Dami din naman kayong pwedeng pagpilian. Ang gusto ko nga sana ay yung sisig. Kaso nga lang ay hindi nga naging available ng mga oras na yan kaya naman yung humba na lang yung in-order ko. Yung in-order naman ni asawa ay Wow Fun Lechon. Nga din yung Wow Fun Lechon sa mga bestseller nila. Ayan nga at magsishare na nga lang din kami ni asawa para matikman niya nga din yung humba at matikman ko nga din yung Wow Fun Lechon. Tara tara, kain tayo mga Mars. And after naman namin kumain ay lumarga na naman nga ulit kami.
Is
Joyride na naman nga ni kami ni asawa at hindi ko talaga inakala na dito kami mapapadpad.
oh my goodness, saan saan kami nakaabot. Ayan mga guys. Dadaan kami sa may bridge. Guys, iniwan ako ni asawa mga guys. Iniwan ako ni asawa mga guys. So, nasa bridge ako. Kakatakot pa. Nag-uyog-uyog siya mga guys. <laughs> Uy. <laughs> Ay, in fairness, malinis yung tubig.
Bumaba nga pala ako dyan ng motor mga mare dahil dadaan nga kami dito sa may hanging bridge. O siya, hanggang dito na muna. See you sa next one. Bye!